Pagkatapos ng putukan kagabi, tingnan nyo, tatlong puppies na lang ni Whitey ang natira. Diyos ko, saan na kaya napunta yung iba?
Bale ngayon nga, January one, magpapakain tayo ng mga aso sa labas kasi syempre para ma-feel din nga nila ang New Year.
Year.
Nag-umpisa na nga si Mother na gumawa ng pagkain tapos meron din nga kami itinabi na ulam para sa kanila mismo.
Mo?
Syempre, para masarap din naman ng ulam nila ngayong bagong taon, pero huwag kayong mag-alala kasi safe naman yan. Kasi kahit table food yan, si Mother naman hindi siya naglalagay ng betchin sa mga niluluto niya. Alam niyo naman ang betchin, delikado nga daw yun para sa mga dogs. Alam niyo naman ang mga dogs, takot talaga sila sa mga putukan kaya naman talagang kagabi pa lang iniisip namin kung saan na nga ba nagpuntahan yung iba mga doggy na nandito palagi.
Dogs. Gi.
Sabi nga namin sana talaga may napuntahan sila or umuwi man lang sila sa kani-kanila para nga naman hindi sila masyadong takot sa New Year. Anyways, ito na nga nilagyan na ni Mother ng dog food itong pagkain tapos syempre hinalo-halo na rin nga niya yan. Kung makikita nyo, isang planggana talaga yung ginawa niya kasi marami rin nga yung ulam tsaka yung kanin, tapos marami rin nga tayong pupuntahan ngayon ng mga doggies para nga mapakain sila. Nung ready na nga ang food nila, ito pinaglalagay na nga yan sa mga pakainan syempre.
Sila.
O diba gumagamit na tayo ng mga pakainan ngayon, wag na po sana kayong magalit. At syempre bilang meron din naman tayong mga aspins dito, sila muna ang unang titikim.
Ano?
Ito nga si Brindel at si Rexel ang una nakatikim ng food na ito at mukhang enjoy na enjoy naman nila. Maya-maya pa pinaglalagyan na rin nga ni Mother itong ibang mga pakainan. Kita niya may itsura ng mga pakainan na to, ano? Talaga naiipit na mga kung anik-anik at pinaglalaroan rin ng mga doggy sa labas. Basta nilagyan na nga lang niya muna lahat ng mga pakainan na available.
Bas.
Tapos maya-maya makikita nyo sa kanya nga yung dadalhin lahat isa-isa palabas.
Isa palabas.
May nagsasabi rin nga pala bakit daw mga ganito lang yung pakainan nila. Diyos ko, kapag binilhan namin sila ng mga stainless na pakainan, ito nga mga ganto nawawala na, lalo pa yung mga stainless, diba?
Ba?
Nandito na rin nga pala itong family na namamadog. Syempre nakaabang na nga sila kasi alam tagal na nga na everyday binibigyan nga sila ng breakfast. Pero kapag nga nagbibigay si Mother dito sa mga to, pinaglalayo-layo rin niya yung mga pagkain kasi nga minsan nag-aaway talaga sila.
Fast. Sila.
Maya-maya pa itong si Whitey nung maramdaman nga niya na nagpapakain tayo, ito sinundo nga tayo at may pagsayaw-sayaw pa siya dito habang dadalhin nga nitong pagkain natin para sa dahil nga excited na siya, binaba na nga ni Mother dito sa gilid itong pagkain niya.
Kanya.
Dito na rin nga siya naglafang-lafang, di na niya naantay na madala nga doon sa mga Junakis. Ito namang iba na natira nga sa mga pinamigay natin sa mga doggies dito ay sinakay nga ni Mother dito kay McQueen kasi nga may mga pupuntahan pa silang ibang mga doggies.
Niya.
Yun yung kasi yung mga doggies na palagi rin nga nilang pinapakain. Talagang medyo may kalayuan dito sa atin kaya nagsasakyan pa nga sila.
Sila.
Pero parang halos pagkalabas nga lang siya ng village. Yun nga lang talaga medyo may kalayuan kung lalakarin kaya talaga nakasasakyan.
Yan na.
Nakakatuwa rin nga mga puppies na to kasi marinig pa nga lang nila yung sasakyan natin. Ito nga't nagsisilabasa na sila.
Sila.
O diba naalala na nga talaga nila ang tunog ng ating sasakyan. Pero anyways, ito na nga, binaba na nga si Mother, nagsilabasa na rin nga sila. Meron rin nga pala sila dito mga puppies. Ang cute nga ng mga puppies na to at ang lalaki na.
Peace.
Tapos saktong-sakto rin nga meron tayong food. Syempre makakakain din nga sila.
Sila.
Mukha rin naman busog ang mga puppies na to. Siguro nga napakain na ng owner. Pero tingnan nyo, lafang pa rin nga sila ng dog food. Yes po, opo, hindi lang po yung mga homeless or stray dogs ang binibigyan natin.
Na to.
Pati rin yung mga dogs na kahit merong may may-ari, binibigyan na rin natin.
Tin.
Kumbaga kung sino lang mga dogs ang manghingi, yun ang bibigyan natin. May may-ari man sa kanila or wala.
Basta nagpapakain nga lang talaga tayo and hoping nga tayo na hindi naman tayo mapagalitan ng mga may-ari, no? Kasi pinapakain lang naman natin yung mga doggy nila.
Nung pauwi naman ito, sumunod nga na sa atin itong si Kuya Dog. O, diba may pa-brother dog pa nga itong tawag ni Mother sa doggy na to. Kaya naman ito, nilagyan niya nga lang dito ng pagkain sa Gedli, tapos sa kanya kinain nung umalis na nga kami.
Tatakbo na rin naman na itong isang doggy na to pagdaan natin, kaya syempre binigyan na rin nga siya ni Mother dito.
At syempre, hindi magpapahuli si Whitey na kahit nabigyan na kanina ng pagkain na ubos niya yon, tapos ito nang hihingi pa nga ulit. O diba grabe ang katakawan.
Kaso wala nga siyang pakainan dito, kaya dito na lang talaga sa sahig.
Pagpasensyahan nyo na.
Maya-maya pa ito si Baklaan dito rin nga paali-aligid, tapos alam niyo ba buntis nga siya. Kaya naman ito si Mother binigyan din nga siya ng pagkain.
Kain.
Syempre alam niyo naman kapag nga buntis na ganito matakaw rin nga talaga kahit mga aso pa yan.
Kaya naman
Mahalaga na palagi rin sila nakakakain more than three times a day po kung kakayanin nila. Napakabait rin nga nitong si Bakla, talaga naalagaan ng ayos ng kanilang amo. Tapos napalaki rin nga ng maayos kasi hindi siya matapang kahit hawakan mo siya habang kumakain.
At
Dahil nga kailangan talaga niya ng more more food ay dinagdagan pa nga ni Mother itong pagkain niya, o diba para mabusog naman siya at ang mga baby niya sa tiyan niya. Nung mapalingon naman sila dito sa mga puppies na to kay Saya, tingnan nyo talagang pati yung mga puppy ay kumakain na rin nga dito sa pagkain na binigay natin. Para sana to doon sa isa pang adult, pero sila nga yung lumafang at enjoy na enjoy nga sila paglafang dyan.
Tin.
Mailap nga lang talaga ang mga puppies na to. Tapos dito nga naabutan ni Mother yung isa na sumusuot nga doon sa may kanal. At dito nga namin na-realize na itong kanal na pala na to ay kanilang pahingahan mismo kasi nga syempre marami nga ditong damo-damo na nakaharang doon sa mismong kanal.
Kanal.
Kaya ang tendency nga ay hindi mainit doon sa pinakaloob ng kanal, kaya dyan sila humihiga para magpahinga.
Kanal.
Pero yung nahulog na puppy kasi doon siya sa kabilang kanal nahulog, bale sa kabilang side siya ng kalsada, tapos medyo mataas nga yung kanal doon kaya di siya makaakyat.
Nga.
Pero kapag dito naman sa part ng kanal na to, kung mapapansin nyo mababa lang siya, kaya nakabalik naman sila pataas.
Yat.
Tapos ginagamit rin nga nila yung mga tumba-tumbang damo bilang hagdan nga nila para makaakyat at baba sila dito. Anyways, pagbalik naman sa bahay, eto nagawa naman tayo ng pagkain para nga sa mga puppies ni Saya sana at syempre para din nga sa puppies ni Whitey. Alam nyo nga, pagka-puppies, ganito nga tinitimplahan muna natin sila nitong goat's milk, tapos inasama nga natin itong dog food na malambot na.
Ti.
Pag puppies kasi talaga, mas maganda na yung pakain sa kanila itong mga ganitong malambot na dog food or yung mga malalambot na pagkain.
In.
Syempre, para hindi masyadong harsh sa kanilang stomach.
Mak.
Inuna na nga muna ni Mother puntahan at bigyan ng pagkain yung mga puppies ni Saya, kaso nga medyo busog na nga talaga sila. Ito isang puppy na to talagang tumago pa nga dun sa may damuhan, kaya dinahandahan nga siya ni Mother na kuhanin.
Sila. Kuhanin.
Kumakain kasi sila tapos nung lumapit si Mother ay tumago nga dun kasi nga takot sila, o diba? Talagang mailap nga sila sa mga tao. Kaya naman niyakap-yakap sila ni Mother para ma-feel nga nila na safe din naman sila.
O.
Maya-maya pa itong mga puppies nitong si Whitey, Diyos ko, nasa labas na nga yung isang puti. Tapos pagpasok nga ni Mother dito sa damuhan, andito na nga yung isang brown, tapos yung isa pa nilang kapatid. Tapos nagulat nga si Mother kasi tatatlo na sila. Nung time na to talaga medyo nagpanic pa nga si Mother kasi hindi niya nga alam kung talaga ba daw nakuha na ng mga may-ari yung mga puppies nila or kung saan na sila napunta dahil natakot nga po sa paputok.
La.
Wala kasi si Kuya kaya di ni Mother matanong, kaya naman pinaghahanap niya nga muna yung ibang mga puppies, baka nga daw sakali na kung saan saan lang tumago dahil natakot nga sa paputok.
Tok. Tok.
Naghanap rin nga sila sa mga kanal pero wala talaga silang nakita, pati nga dito sa mga matataas na damo naghanap na rin nga sila.
La.
Naisip rin naman ni Mother na baka nga daw kinuha na nga ng may-ari, pero syempre maganda na rin nga Naghanap tayo para sure. And syempre, we're hoping nga na sana nga ay hindi sila natakot sa mga paputok kaya nawala sila at sana nga nakuha na sila ng mga may-ari nila.